Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Lantad na ang pinakatago-tagong sikreto ni Ramir at Lilet na sila ang tunay na mag-ama matapos magtalo ang dalawa sa publikong lugar kung saan marami ang nakakakita. Walang kamalay-malay si Lilet at Ramir na may nagre-record pala ng pagtatalo nila at dito na malalantad na kapatid pala ni Lilet ang kalaban ng kliyente niyang si Ino. Hindi naman nagulat si Constantino at Lorena nang makita nilang nagtatalo si Ramir at si Lilet dahil alam na nila ang sikreto ng dalawa dahil nagsumbong si Lilet sa kanila. Hindi napigilan ni Ramir ang kanyang sarili na magalit kay Lilet at itinakwil pa niya ang anak niya sa labas dahil hindi pumayag si Lilet na maging abogado sa kapatid niyang si Trixie. Alam kasi ni Lilet na nagsisinungaling si Trixie at may hawak siyang ebidensya para mapatunayan sa korte na gumagawa lang ng kwento ang kapatid niyang war freak. Sa isip ni Lilet, mas mabuti pang pinutol na mismo ni Ramir ang ugnayan nilang dalawa dahil ipinapangako niya na siya mismo ang puputol sa sungay ng pamilya ng tatay niya. Ang malaking problema, hindi na ibubunyag ni Ramir kay Lilet kung sino ang tunay niyang ina dahil itinakwil na niya ito at nangangako siya na hindi na kakausapin pa si Lilet. Nangako kasi noon si Ramir na sasabihin niya kay Lilet na si Meredith Simmons ang tunay niyang ina, pero dahil nag-away sila, malabo nang isiwalat pa ni Ramir ang katotohanan. Ang hindi alam ng dalawa, si Meredith mismo ang makakatuklas na si Lilet pala ang matagal na niyang hinahanap na anak sapagkat makikita niya ang video ng away ng mag-ama. Sapagkat nirecord pala ni Bonnie ang pagtatalo ni Lilet at Ramir dahil natandaan niya na si Ramir ang naghahanap sa boss niya at siya pala ang tunay na ama ni Lilet. Biglang tumigil ang mundo ni Meredith nang mapanood niya ang video dahil narinig niya na pinagmamalupitan pala at ginawang katulong ni Ramir ang anak nilang si Lilet. Sa pagtakwil ni Ramir kay Lilet, papasok kaya si Meredith sa buhay ni Lilet? Gumagawa lang kaya ng kwento si Trixie para maghiganti sa pagbasted sa kanya ni Ino? Abangan.